Hello everyone! This is Miss Lyn Lacia Vlog. Welcome back to my channel! So ayan, for today's video ay papakita ko sa inyo ang aking konting negosyo. So lahat naman tayo ay magsisimula sa maliit na negosyo. So ang negosyo ko na namin ngayon dito sa Pinas kasi nakauwi na ako. So ito po, ayan ang aking negosyo. So kail, paunti-unti lang tayo guys kasi doon naman lahat nagsisimula sa paunting negosyo. So kapag nagkaluwag-luwag na at marami na tayong benta, so dadagdagan na lang hanggang sa lumaki yan. So yun lang. I hope you enjoy this video and share, share, share sa mga magsisimula pa lang ng negosyo dyan. Huwag na kayong mag-isip-isip na magsimula. Ngayon pa lang, simulan nyo na para sa darating na panahon ay may maipon kayong pera para sa kinabukasan ng mga anak nyo. So yun lang. And itong video na to ay nakatulong para sa inyo. So comment lang kayo kung may mga tanong. Bye-bye!